Succulents ma.
Kung namamatay sa ah.
three for one hundred.
Namamatay sa akin eh. Di ba? Namatay sa akin. Dami kong ganyan.
fifty each.
Dami kong na ano niyan. Nasayang pera ko eh. Hindi ako makabuhay niyan.
Ay, ang ganda nito ma, oh. Lahat naman yan, hindi mabubuhay sa atin eh.
Kaya nga eh.
Yung orchid sana ma.
Ay, ito. Ang gusto ko dapat oh.
one fifty million.
Kaya one fifty.
Ito. Mabubuhay ba yan doon?
Ito parang ano oh.
Bukas na tayo bumili pagka uwi. Ang ganda ng mga bulaklak.
Kaya lang di mabuhay.
Ito, oh, money maker. Hi, anong basa dyan? Hi.
Ay, ayun. Ang ganda. Tingnan mo. Kulay violet ning oh.
Alin?
Ayan oh.
Oo nga, ang ganda.
Ayan oh, diba?
Yun nga, yun eh. Million flowers ang tawag.
Ito?
Million.
Million? Wow, million nga.
Hmm.
Million flower.
Ay, kaya ka pala nawala. Nagmus ka, may may sam? Ay, oh. Kulang.